Hindi welcome kung ituring ng libo-libong mga lokal sa Barcelona, Spain ang mga turista sa kanilang syudad. Nitong July six ay nagdaos sila ng protesta upang kumontra sa mass tourism sa lugar. Umabot pa sa puntong harap-harapan nila itong ipinaramdam sa pamamagitan ng pagsugod sa mga restaurant at paggamit ng water gun sa mga ito. Ang dahilan nila, nagtaasan na kasi ang mga renta sa apartment dahil nakasentro umano ang kanilang ekonomiya sa turismo.
We come here to demonstrate against mass touristification here in Barcelona. The last years, the city has turned completely for tourists, and what we want is a city for citizens and not in service of tourists.
Base sa property website na Idealista, nagtaas ng hanggang eighteen percent ang mga bayad sa upa sa mga syudad na puntahan ng mga turista gaya ng Barcelona at Madrid nitong Hunyo simula pa noong twenty twenty-three. Para sa mga lokal, malaki itong problema sa kanilang populasyon. Kasunod dito ay inanunsyo ng kanilang mayor ang plano nilang pag-phase out sa mga paupahan sa syudad na pang short-term pagdating ng twenty twenty-eight. Para sa iba pang contents tulad nito, mag-subscribe at i-follow ang social media pages ng News five.